Okay. So, palag na yan. Hindi natin kung kakayanin. Kung hindi, eh tutulak. <laughs> Sabay, marami na naman ako nabalita na marami nagtulak dito eh. Ay, gago. Uy, uy. Gago. Dumudulas yung ano ko. Yung gulong ko. Dumudulas yung gulong ko sa unahan. Uy, tuwagi. Pag di kaya, huwag na. No, ulitin natin. Tingnan natin. 34! Putik! Oh, pasensya na kung nakayuko ako. Hindi ka masyado kita sa camera kasi, ay, kinaya. Oh, yes. <laughs> Kinaya ko. Oh, 34%. Grabe. Kinaya ko. <laughs> Oh. Ayun lang. Sarado kaya? Ayun, hindi. Ito. Dito pala. <laughs> Ayun, may aso. Hop. Hindi, naka-video kayo. Subukan nyo. Yo. Kinain natin. 34% ng Gesil. Kinain natin. Saya ko. <laughs> Hindi ako makapaniwala. Kinain natin. Yan. Hindi nga lang ano, hindi kita sa video. Kasi nakayuko ko. Kasi kung di ako yumuko, tutumba yung bike ko. Tutumba ako. Grabe yung tarik. Ayun. Tara, pasok tayo.